Ha! Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ngayon ay araw ng July one, twenty twenty-five. Ngayon ay syempre, oh, Canada! Yun! <laughs> Canada Day ngayong araw na to, Tuesday. Wow naman talaga, no? So ngayon, ang gagawin natin, pupunta tayo ngayon sa downtown para makipag, syempre naman, celebrate ng Canada Day ngayong araw na to. Enjoy natin mga kainags, ano, habang tayo'y bayad sa ating trabaho na naka-day off tayo. Yan, yun ang kagandahan doon, di ba? Yung bang day off ka, pero bayad ka during holiday. Yung <laughs> eh, pero maghihintay muna tayo ng, ng ano ngayon, ng bus dito. Ano, nako mga kainags, no? Ito na ang umpisa ng simula. Nako, ang init na ng panahon at kailangan ko ng takpan ng bunbunan ko at mahirap na at baka <laughs> walang alam yun, ha? Walang tapalodo yung ulo natin. Daldal ako ng daldal dito at baka mamaya dumating na yung bus, malampas, lumampas na naman, maghintay na naman tayo ng thirty minutes. So, sandali lang mga kainags, so, hintay-hintayin ko lang dito, sandali lang ha. Ah, wala pa naman, dito pa naman, tanaw na tanaw ko pa naman dito eh. Wala pa naman. Kaya dito muna tayo, dito muna tayo, magpalili muna tayo sa ano. Kaya buti na lang eh, merong puno rito habang naghihintay tayo ng bus na masasakyan natin ay saka tayo tatakbo doon sa may ano, sa may bus stop, no. So yung mga bus station, di yung mga bus dito hindi hindi humihinto yan kung saan saan, ano. Hindi katulad sa Pilipinas na kapag pinara mo kung saan ka, hihintuan ka niyan, magagawan pa yung mga bus.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Pero dito, kung nasaan lang yung bus station or bus stop, doon ka lang talaga dapat pumunta dahil doon lang sila talaga hihinto. Wala pa ba? Tagal pa. So ina-update ko rin naman sa ano, ina-update ko rin naman sa cellphone natin kung anong oras, ano. Mas maganda rin mas maaga para dito tayo. At least meron naman tayong shed, yan, di ba? Waiting shed natin, ano? Kita niyo naman, ano. Ay, ganda, ganda ng ano natin, oh. Ganda ng langit natin, saktong-sakto. Tamang-tama yan, nakikisama sa ating uh, pagpunta sa Canada Day. Pero kanina umambo ng konti pero nawala din naman kaagad. Ito yung kagandahan dito sa Canada, eh, no? Yung mga sumasakay sa bus, konti lang. Bihirang-bihira lang yun, no? Siguro yung maraming sumasakay sa bus. Meron din nangyayari yung mga sumasabi, pero mga rush hour na yun siguro. O kaya pagka may klase, may school, tsaka napasabay sa mga sa opisina. Mga kainags, ano, nakababa na tayo ng bus. At nako, maraming tao ngayon. Ah, ito tayo ngayon, no? Pupunta tayo dito sa one oh nine. Kaliwa tayo dyan. Ayan, ako, maraming pupunta ngayon sa ano, sa Canada Day. Oh, marami tayong makikita mga magagandang tanawin doon, ah. Yan. <laughs> Basta talaga mga kabalbalan talaga, eh, no? Magaling tayo dyan, eh. Yan ang gustong-gusto natin, eh, no? Mga barako. Nako po, Panginoon. Pagka ganito kainit ang panahon natin mga kainags, talaga naglilitawan ng mga magagandang mga chika babes. Yan. <laughs> <laughs> Ha! So magsusuot muna ako ng salamin. Gawa ng, nako eh, kailangan natin magsuot ng salamin mga kainags dahil proteksyon sa ating uh, napakagandang beautiful eyes. Yan, dito tayo. Baybayin natin yan hanggang doon. Nandun yung ano eh, yung uh, Canada Day celebration. Yan, nandito na tayo mga kainags sa uh, Alberta Legislature. Yan oh. Alam ko dito, isa to sa mga building na lugar kung saan ay gaganapin yung ating uh, Canada Day. No? Naku, marami ng tao, napapansin nyo, no? Ayun, no, nag nagko-cross sila ng papunta doon. Aba. <laughs> So first time kong pumunta rito ng Canada Day dito sa Edmonton. Usually, pagka Canada Day, pumupunta ako sa Spruce Grove. Pero ngayon, first time ko, mag-isa lang tayo, no? Mag-isa lang tayo at pupunta tayo rito mga kainags para syempre ma maki, maki ay, parang gusto ko iganyan yung sombrero ko. Yan, para kita nyo yung aking uh, napakagandang mukha at napakagwapo mga kainags yan. Naku, daming tao rito. Oh, tingnan nyo. Ayan, oh, ayan, oh. So tatawid tayo dito, no? Papunta roon. Ano bang meron dito? Ang tanong, no? Pero parang gusto ko munang kumain kasi nagugutom ako eh. Yan natin para makita niyo yung mukha ko. Tara, dito tayo. Yan, sundan lang natin to mga to. Ano kayo mga mag, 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 gagawa natin dito, no? Eh, ma-enjoy natin. Tara, dito tayo. Tawid na tayo dito. Ayan, ako. First time uli natin makakita ng maraming tao sa year twenty twenty-five. Ayan. Usually, pumupunta na rin tayo dito dati. Nagbabike tayo. Tingnan natin. Ang daming mga bilihan din ng mga pagkain dito. Ang daming tao. O, diba? <laughs> Canada Day. Oh, Canada. Nako, parang ang sarap magubad. Parang gusto ko magubad, ah. Sobrang daming tao yun eh. Buti na may mga pagkain, ano? Parang gusto kong bumili. Kasi nagugutom na ako mga kainags. Kanina pa ako nagugutom eh. Yun, no? May donut. Nako, matamis. Hindi tayo pwede dyan. Gusto ko sana ano eh, burger, no? Burger. Saan kaya dito? Maghanap tayo rito. So yan, no, di ba dati nagpapapicture tayo dyan. May vlog na rin tayo dati dyan eh, no? Wala po, nagkumatok-katok pa tayo doon sa pintuan na yon. Yan, ako, tingnan nyo mga kainags, may mga naka, may mga nakabikini rito, no? Ganyan talaga dito pag mainit ang araw. Kaya ako parang gusto ko rin magubad ng damit eh. Kasi okay lang dito yan kasi inaano natin yung araw rito, yung ini-enjoy yung ating araw sa ilalim ng bilog na araw. Yan. <laughs> Parang gusto ko pang kumanta rito. Ah. Bira, wag na, baka magalisan yung mga tao rito. Teka muna. Dito, ice cream. Gusto ko maghanap ng ano eh, ng makakainan talaga, no? Punta tayo rito.
Ta. Ano kayong makakainan natin dito? Burger ang gusto ko eh. Burger, halos lahat mga kainags nakasuot ng mga ano, no? Ng mga, mga Canada Day na t-shirt. Puro ice cream. Dito muna, maghanap muna tayo rito. Libutin natin, ano? Libutin natin dito. Yan. Ito, coffee. Hindi sa atin pwede, mamaya pa tayo magko-coffee. Nako, hanggang doon yung mga tao, mga kainags, oh. No? Tayo. Tingnan natin kung ano meron doon, ano? Ayan. Hopefully may mga pagkain. Kasi ang gusto kong kainin ngayon yung ano eh, yung kanin. Kanin, may ulam. Ayan, ayan, tingnan natin dito. Ay, may ano pala rito, parang swimming pool. Yung mga tao rito, nag-ano na, oh, naliligo na, oh. Daming tao, ayun. <laughs> Daming tao, no, kita nyo? Oh my gulay. <laughs> Ang daming nagse-celebrate dito, no? Ito pa, ito pa, tingnan nyo, oh, mga kainags, ang dami, oh. Ah, ayan, oh. Kaya kung naalala nyo, dati dito tayo nagbabike, nag-e-bike, kasama natin yung family natin, ano? Nag-e-bike tayo dito, kasama natin sila Mahal na Reyna, yung mga bunsong prinsesita natin, di ba? Ito yun, eh, oh. Ayan, ang daming tao. Nako, parang gusto kong suma-, su-, ano, makilangoy dito, mga kainags, ano? Maghanap tayo ng mga nakatupis. <laughs> Yan. Manyakis, wag, bawal yun. Baka makasuhan tayo ng ano. Bawal yun, dito lang tayo, nod-nod tayo. Tingnan nyo naman mga kainags, ang daming tao, ano. Wow. Huh? Woo. Ang daming tao. Sabay lang tayo dito, makisabay lang tayo. Oh, nako, dami. Talaga nag-i-enjoy dito, no? Nag-i-enjoy sa sa mini ano eh. Hindi naman siya malalim, ano. Hindi naman siya malalim. Ayan, oh. <laughs> Karamihan bata, ano. Puro bata rito, mga kainags. Tayo. Doon tayo, doon tayo. Naku, may fountain doon, no? <laughs> Sarap maligo kasi sobrang init ng panahon ngayon. Grabe talagang hindi mo talaga maiwasan na hindi maligo. Eh, mga bata, nagtatampisaw, ano? Dami, tingnan niyo yung daming tao, no? Dito tayo, saan ba tayo dadaan? Para hindi ako makadaan maayos, ah. Kaya dito tayo. Ah, diba? Tayo. Tingnan natin hanggang doon sa dulo. Kaya pinapakita ko lang sa inyo mga kainags, ano? Pagka Canada Day, ganito rito. Wow, tingnan niyo naman, oh. Nako po, parang gusto kong maligo, Panginoon. Woo! <laughs> Diyan lang tayo. Tingnan natin.
You, your father, your uncle.
Ayan, hanggang doon. Ano kaya meron doon? Pero kailangan ko talaga maghanap ng pagkain. Nagugutom na ako eh, no? Ayan, no? Nakakatuwa, no? Minsan lang mangyari tong ganito pagka, pagka, ano, pagka Canada Day. Marami tayong taong nakikita. Kaya dapat sinasamantala natin yung ganito, eh, no? Ah, wala na, wala na tayong makikita rito. Sinasamantala natin dapat yung ganito. Dapat talagang pinupuntahan natin tong ganito kung gusto natin makita ng maraming tao. <laughs> Naku, mukhang hanggang doon yata, no?
So ano kaya meron doon sa dulo? Ah, tingnan natin dito. So wala. So ito lang siguro, ganito lang siguro yung Canada Day dito mga kainags, ano? Kasi yung sa Spruce Grove, nung pinuntahan ko sa Spruce Grove, parang merong ano eh, yung mga ha, happenings, so baka mamayang gabi pa yun, ano? Yung mga happenings, happenings. Ito ano meron dito? Oh. Yan, yung mga happenings, happenings. Sa Spruce Grove, yung may mga, mga booth, may pagkain, may mga games. Eh dito sa ngayon siguro, ganito lang yung nakikita natin, ano? <laughs> Pero masaya, no? Masaya na. Masaya, masaya. So hindi ko na tinak hindi ko na hinubad yung yung sombrero ko kasi baka lalong tumindi ang sikat ng araw. <laughs> Ang, ang bihira. Buti na lang, hindi tayo nahalatang tumatawa rito kasi busy-busy yung mga tao rito, mga kainags. Ano, busy-busy sa pag-celebrate ng Canada Day. At saka maiingay, kaya <laughs> hindi tayo masyadong napapansin maayos, hindi tayo nahalata. Yan. So, kailangan ko talaga maghanap ng pagkain. So, ayan mga kainags, oh. Lipat naman tayo sa iba. Sa iba naman tayo lumipat. Ayan, dami nagpapasi, nagpapasilong doon, no? Nagpapalilim. Kasi mainit talaga ang panahon. Mainit talaga ang panahon. So hanap tayo ng bilihan ng tubig. Grabe, ang bilis, ang bilis ko ma... Talaga nakakauhaw mga kainags, so nakaka-drain, nakaka-ano, drain. Dapat pala nagbaon ako ng tubig dito. Hindi, marami naman nabibili ng tubig dito. Eh, tsaka may budget naman tayo, you know? <laughs> Hindi, pero kain muna tayo. Hanap natin pagkain. So okay na tayo dito. Meron akong nakita doon kanina, nadaanan natin eh. Mga bilihan ng pagkain. Yung mga truck. Naalala ko tuloy sa Pilipinas, eh, no? Yung mga nakahilerang truck na may mga pagkain, nagbibilihan pagkain ako. Naalala ko yung sa ano, no? Sa Lapu-Lapu dyan sa may Vancouver ba yon? British Columbia. Parang Lapu-Lapu style din. Tapos nakita ko yung mga truck na nakahilera. Naalala ko bigla yung Lapu-Lapu. Kaya pray na lang muna tayo. Pray tayo na pala, no? Pray tayo ng maging safe ang lahat. Ayan, no? Dami pa rin tao hanggang dito, no? Hindi ko, puntahan nga muna natin yung dito kung ano meron dito. Tingnan ko lang. Ano bang meron dito? Tingnan natin. O, ayan, no? Dati nagpa-picture-picture pa ako dyan, two years ago, eh, no? Sa, bin, sa bintana na yan, sa pintuan na yan, no? Yan. Ito, to, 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 maganda to, maganda to. Tingnan natin to. <laughs> Yan. Ang bihira. Ano bang meron dito? Parang may pila. Ano kaya to? Ah, wala na. Wala na rito. Wala na. Ah, so balik tayo doon sa ano. Puntahan natin yung Chibugan, yung gusto natin kainan. Huh. Tapos sa uh, panay pambunganga ko, di ba? <laughs> <laughs> Ang bihira, mapapagod talaga tayo nito. Ay, init, grabe. Tindi talaga ng init ngayon, no? Pero hindi naman tayo nagreklamo mga kainags, ano yan, yan gusto natin eh. Kaya lang talaga dapat kailangan, meron kang ano, meron kang, ano ba to, burger? Meron kang baon talagang tubig, pagkain. Tara doon tayo, tingnan natin doon sa kabila, check natin. Tatawid ulit tayo dito, dito, diretso, tapos kanan. Napapansin niyo yung kulay blue na ginagawa doon. Doon tayo pupunta yun, no? Harness na kulay blue. Ha, yan, dito tayo. Tawid tayo, wala namang tumatawid pa, no? Ayun, sundan natin yun, no? Yan, dito tayo. Ha, hop, pwede pa, nakatao pa eh. Pwede pa tayong tumawid. Ah, meron palang tawiran dito, dito tayo tumawid. Dito na tayo tumawid, no? Tapos sa uh, doon, doon, kakanan tayo. May bilihan pagkain doon eh. Whew. Buti na lang, may nakapagdala ako ng sombrero. Kasi mainit talaga kung napapansin nyo. Nangingintab yung bunbunan ko, no? Yung tapalodo ko, no? <laughs> Yan, so ganyan lang, mga kainas, ganun lang pa. Parang nagtitipon-tipon lang kami rito, no? Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na kapag talagang party, party talaga. Bongga talaga. Yan, doon tayo, dito tayo dumaan doon, no? Sa may apakyat. Ayan, dito na tayo, no? Mga kainags, ano? Naku, dami rin tao rito. Magmula doon, no? Doon hanggang dito, ano? Ah, ano rin, ano rin lang. Yung uh, fountain lang din. Ganyan lang, no? Parang ang saya-saya na namin dito pag nagtipon-tipon lang kami ng ganyan. Wala namang ibang mabibilan, wala namang ibang happenings. Parang celebration lang ng Canada Day. Eh, kung napapansin nyo. Daming tao, no? Ayan, no? Hanggang doon, no? Hanggang doon. So tara, puntahan natin yung ano, puntahan natin yung doon sa dulo. Baka may bilihan ng pagkain doon. Ayan, no? Wow. Nako, hanggang doon din, ano? Bihira. <laughs> Talagang ito lang ang trip namin dito, no, sa Canada, no? Usually ako hindi ko trip to, pero iba trip na trip talaga nila yan. Yung may konting tubig. Ah, uh, nag-ano sila, nag tawag dito, naglalaro, nagtatampisaw sa mga tubig. Ayun eh, mga bata. <laughs> Pati mga ibon nakikisaya eh, no? Ay, mga ibon, no? Tara, dito tayo. Oh, grabe, talagang ramdam mo talaga yung ano eh, no? Ramdam mo talaga yung, yung init. Parang iba rin to. Parang dito yata tayo nag ano. Ay, hindi, dito nga pala tayo nag-e-bike, hindi doon sa kabila kasi isa iba yung pala. Baka sa kabilang side yun, ano? Pero dito pala tayo nag ano, dito pala tayo nag-e-bike kasama yung family natin. Sila mahal na Reyna. Galing tayo doon, paikot-ikot tayong pa ganyan, no? Tama, dito nga yun. Dito nga yun, mga kainags, ano? Yan, akyat tayo doon sa ano. Oh.
Ayan, doon tayo. Tapos ano, hanggang doon, tikikita nyo, hanggang doon, ano? Ah, dito, ito yung sinasabi ko kanina, may kulay blue na may harness. May banda pala rito mamaya siguro, ano? Kaya doon tayo galing, oh. Kung nakapansin nyo, doon tayo galing, ano? Una, doon tayo nang galing, tapos sa kabilang side noon, tapos dito na. Tapos ngayon, syempre dito na tayo ngayon. Ay, grabe. Nadidrain talaga ako. Pero pag may nakita akong bilihan talaga uli ng pagkain, bibili uli tayo, no? Nako, hanggang doon mga kainis, punong-puno ng tao, no? Punong-puno ng tao. Yan. Dito mamaya, merong banda dyan. Mga gabi na yun siguro, pero wala na tayo dito. Ayoko na rin magpagabi. Tapos mga alas dose ng alas dose ng gabi mamaya, sabi nila, meron daw ano, no, fireworks. Pero hindi na, hindi na tayo, hindi na natin hihintayin yun. Ayan si ano, dami rin dito, may bayad dyan. Ayan. O tapos di ba? <laughs> Nanggaling na rin tayo dito dati, kasama nga rin natin sila Mahal na Reyna nung kumain tayo dyan sa... Diyan lang, hindi ko alam kung anong restaurant yun eh, no? Pumunta kami ni Mahal na Reyna rito, tsaka si sila panganay na Princesita. Dread. Naglakad kami rito eh. Tapos sa uh, sumi, sumilip tayo doon sa ano, parang terrace. Habang nakatingin tayo doon sa building na yon, uh, legislature, ano. Kaya nako, hanggang doon mga kainis, kung napapansin nyo, ang daming tao, ano. Hanggang doon, dumarating, oh. Walang humpay ang pagdating ng mga tao. Grabe. Nakakatawa. Nakakatawang makakita ng maraming tao. Katulad ngayon, ano. Kaya <laughs> sinasamantala natin ito mga kainags dahil pagpatak ng winter, nako eh, napakadalang natin makita ng napakaraming tao. Ayun, ayun, ayun. Merong mga booth ng pagkain, ano. Kakain na ako. Ayoko na maging pihikan sa pagkain natin. Basta yun na. Ayun, nakita niyo yung mga kulay-kulay ng mga food, ano, food bus ba tawag dyan? Mamili na tayo dyan. Sana makita tayo na may kanin or kahit burger lang, basta magkaroon lang ng laman ng tiyan natin. Ayan, oh. Ayan, eh, mga bus na yan, oh. Tara, tara. Pero make sure mga kainags, ano? Make sure. Make sure na safe. Baka mamaya may, wag naman sana, wag naman, ano, cross my finger. Pagka bumibili tayo sa mga ganito, lingon-lingon tayo, maging aware tayo sa katulad sa nangyari doon sa Lapu-Lapu, no? Rest in peace sa mga victim ng Lapu-Lapu. Ayan tayo. Ano ba ito? Ay, ito hotdog. Pwede na sa akin hotdog. Pero mamili muna tayo. Hotdog, ano ba yung sa kanin? Pero maghanap muna ako ng kung may kanin. Pero mukhang walang kanin dito mga kainis, eh, no? Canada eh. Usually burger, fries, ice cream. Saan ba rito? Hanggang doon sa dulo eh. Hanggang doon sa dulo mga kainis, puntahan natin, ano. Puntahan natin hanggang sa dulo, tingnan natin ito. Ayun, may burger, ayun oh. Burger. Gusto ko yun, burger. Puntahan natin yun. Ano ba to? Ay, donuts, tapos karamihan ice cream.
Tingnan natin. Ayun na yun. Do burger. Ano ba to? Nako eh. Pwede to, may kanin. Mukhang may kanin dito mga kainags ah. Burger din. Pero tingin-tingin muna, silip-silip lang muna tayo kung anong mga pwede nating makainan dito, no? Ayun, vegetarian, veggies. Ano ba to? Ah, barbecue. Ayoko niyan. Gusto ko lang ng burger siguro. Beef na ko. Ayoko na kumain ng beef eh. Kasi nakakaramdam na ako ng dalawang, dalawang sa dalawang pa ako ng <laughs> uric acid mataas. Sumasakit pagkagising natin sa umaga, no? Kaya hindi iniiwasan ko na rin magkebab eh. Doon lang tayo sa burger. Tara, balik tayo doon. Mag-burger na lang tayo. Nakita natin kanina. Medyo at least at burger tapos fries. Diba? Okay na yun. Ano, Jamaican? Ano kaya to? Ay, may kanin, oh. Ito na lang, may kanin. Puntahan natin dito. Oh, tingnan natin. Yan. Ayan, ano, jerk chicken and rice peas. Yan, pwede yan. Tayo. Ayan, ayan, ayan. Yung twenty dollars, ano. Orderin natin yan, twenty dollars. Mga ilang, ilang oras tayo magluluto, eh, ilang oras tayo maghihintay rito, no? Okay lang yan. Bili natin. Saan ba order? Dito ba? Excuse me, order here? Okay, thank you. Yan, dito tayo mag-order mga kainags, ano? Buti na lang, konti kumakain dito. Kasi yung ibang mga tindahan doon, naku, ang haba ng pila. Kaya tama-tama. Kasi nakatikim na rin ako dati nito eh. Uh, jerk, chicken, rice, and peas. Hmm, at least chicken, hindi siya red meat, no? Pila lang tayo rito. Tingin-tingin lang tayo. Baka alam niyo naman mga kainags, ano? Baka may mga biglang rumagasa dyan. O kaya dito. Ah, di, may, may nakaharang naman doon eh. Pero syempre dapat aware pa rin tayo. Ah, suot muna ako salamin. Ako, grabe ang init. Ramdam na ramdam ko talaga sa... Dapat pala nagsando ako, ano? Ayan, no? Nakaganyan, no? Bihira. <laughs> Aray ko. Yan, para kitang-kita yung muscle natin, mga kainags. Ano? Pagiging macho natin. <laughs> So, nakuha ko ni order natin, mga kainags. Ano? At maghahanap lang ako ng mapupwestuhan natin. Gawa ng punong-puno ang pwesto rito. Nako, saan kaya tayo magandang pumwesto rito? Maganda pwesto tayo sa malilim. Bale, mainit naman yung panahon, hindi naman lalamig tong... <laughs> Ay, alam ko na yun, ah. May nakita tayo, no? Medyo mainit nga lang, ano. Ayun, yun, maraming mga lamesa rito, ayun, no? Yan, doon tayo. Wala naman masyadong gumagamit, eh, oh. Oh, saktong-sakto, di ba? Panalo-panalo. Ay, kakain tayo sa ilalim ng araw, ano? Bagay, yan naman ang gusto natin, eh. Kumain sa ilalim ng araw. Ha! Ha! Yan na. Siguro mamaya yung ano, mamaya yung pinakamasaya, no? Mga hapon siguro, yung hindi na medyo hindi na mainit. Mamaya, may mga, kung napapansin nyo, wala kayong narinig ng mga sounds, di ba? Yan yun, naku mga kainags, yan ang ulam natin ngayon, no? Naku. Kain muna tayo rito, tamang-tama. Whew.
Ah, sarap to. May tapos meron na rin akong Diet Coke nandito sa bag natin. Mm. Mm. Sarap ng habang nakatingin tayo dyan, no? Mm. Mm. Di ba? Diba? Kain tayo mga kainags, oh. Mm. Hindi ako magkanda tuto sa pagsubo, ah. Mm. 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 Pero masarap in fairness, ah. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Tapos na tayong kumain mga kainags. Naku, kung napapansin nyo, may sounds na. Nag- nag-uumpisa na yung mga banda rito. Ah, mumog muna ako ng Listerine natin. Meron tayong baon lagi niya, pati floss, pati yung ano, bubble gum para fresh breath pa rin tayo. Baka mamaya eh, meron tayong makausap dito eh. At least ready yung hininga nating kissable breath. Yun. <coughs> Nako po, may ubo ako mga kainags, ano? Alam nyo naman, usong ubo ngayon at sipon. Nako, dahil sa papalit-palit na panahon, uulan aaraw, uulan aaraw, tatawa na kasimangot. <laughs> Ano kaya meron dito sa likod ko? Para maraming, marami ako napapansin na maraming pumapasok dito eh. Naku, curious tuloy ako. Pasok nga tayo, tingnan natin. Pero tapon muna natin yung basura natin. Ayan, no? Tapon muna natin yung basura natin, tapos pasok tayo dyan. Alamin natin kung anong meron dyan. Sayang naman, nandito na tayo. Kung di natin papasukin yung napakagandang building na yan. Oh, ayan, no? Nako, mag-uumpisa na siguro yung ano, no? Mag-uumpisa na siguro yung mga, ha- mga happenings ngayon. Mukhang wala naman. May tama-tama, merong washroom. Gumamit na lang tayo ng washroom. May washroom dito. Oh, ang ganda, no? Tapos may mga bilihan doon ng mga kung ano-ano. So, labas na tayo. Pero malamig, malamig dito. At least nalamigan tayo. Ay, nako. Paglabas natin ito, mainit na naman. Yan. Alright. <laughs> So, nag-uumpisa na yung ano, yung mga happenings. May tugtog na eh. Kanina walang tugtog eh. Ano oras na ba ngayon? Uh, ngayon ay four twenty. Ayun mga kainags, so four twenty ng hapon, ano? Hanggang alas dose siguro ng gabi to. Naku, masaya. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, hindi na tayo magpapaabot pa ng gabi dito. At nako, dito na tayo dumaan. Yan mga kainags, ano? Ah, pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung happenings dito pagka ganitong oras, ganitong oras, ano. Siguro mamayang ibang oras hapon, pag uwi natin siguro mas iba pa yung uh, mangyayari, mas masaya siguro. Kaya lang mas pinili natin ngayong oras na pumunta rito kasi marami pa tayong gagawin, ano. At least uh, yun lang, araw ng Canada Day na ipakita ko sa inyo. <laughs> From uh, two to three thirty ng hapon, no? Ganon, ganon lang ang ganap.
So dito na tayo, tatawid na tayo dito at uh, pupunta tayo doon para tayo ng bus pauwi ng bahay natin, ano. Para dito tayo, dyan tayo galing kanina, oh.